Finally, pwede na tayong umutang kay Tala via PalawanPay. So, it means hindi lang si Skyro yung pwede nating utangan doon mismo sa application ni PalawanPay, kundi pwede na rin si Tala. And parang nagkaroon yata ng collaboration itong si Tala and PalawanPay. Pero hindi siya kagaya ni Skyro na permanent na makikita agad natin kapag open natin ng application ni PalawanPay. Andun yung loan and then didiretso na tayo kay Skyro. Pero dito kasi kay Tala, if, if bubuksan mo yung application mo kay PalawanPay, parang may poster agad na lalabas sa kanyang dashboard, which is si Tala ngayong pinapakita. I-click mo lang yun siya and then pwede ka na mag-apply ng loan kay Tala. Palagi kasi akong nakaka-receive ng notification kay PalawanPay kung saan nga pre-approved na nga daw ako ng five thousand kay Tala. At yun yung pag-uusapan natin dito sa ating topic ngayon. Kaya naman kung interesado ka, keep on watching. Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa napag-subscribe sa aking channel, please subscribe dahil palagi ako nag-share ng mga experience ko at nag-review ng mga O L A or online lending platform kung legit ba o hindi dito sa ating channel. At ngayon nga, isang legit na utangan platform yung pag-uusapan natin, which is si Tala. Alam naman natin na super legit itong si Tala. And dito nga no, nagkaroon nga ng collaboration si PalawanPay at si Tala, kung saan ilang beses na akong naka-, nakaka-receive ng notification kay PalawanPay na kung saan free approve na nga daw ako ng five thousand kay Tala. Kaya naman medyo nakikurious ako dito kasi bagong-bago na naman ito na collaboration ni PalawanPay at si Tala. So dito nga medyo na-excite nga ako sa collaboration ni Tala and PalawanPay. So it means meron na tayong dalawang option na pwedeng utangan. It's either Skyro or pwede rin naman kay Tala. Pero dito guys, based on my experience sa pag-apply sa kanya, meron akong nabasa doon na hindi siya kagaya ng kay Skyro na makikita agad natin sa application kasi if ever na bubuksan natin yung application ni PalawanPay, andun yung loans and then makikita natin doon yung Skyro. Pero ito dito kay Tala, hindi natin siya makikita doon, kundi makikita lang natin siya pag once na inopen natin yung application kay PalawanPay, may parang may biglang lalabas na poster sa application niya. So i-click mo lang yon para makapag-apply ka ng loan kay Tala. And dito ha, hindi siya yung kagaya nga kay Skyro na permanent. Kasi dito, nabasa ko nga doon na hanggang December lang tayo pwedeng umutang ng loan kay Tala via PalawanPay. So habol-habol lang sa mga gustong mag-apply ng loan kay Tala via PalawanPay. So ayun nga, ilang beses akong nakaka-receive ng notification kay PalawanPay kung saan free approve na nga daw ako ng five thousand kay Tala. So inopen ko nga yung application niya at lumabas nga yung poster niya. Hindi ko siya may screenshot kasi private siya. Hindi ko lang alam kung pwede siyang may screenshot sa iOS.
Pero sa Android, hindi talaga siya may screenshot kasi private yung dashboard ni PalawanPay. So, clinick ko yung lumabas kahit na poster ni Tala. And then, dito napunta ako sa website niya. So, dito na makikita natin, Tala x PalawanPay Special Offers, sabi niya dito. So, dito nga babasahin natin yung promo mechanics ni Tala x PalawanPay Special Offers. Sabi niya dito, Tala Financing Philippines Incorporation, Tala, offers fast, easy, and flexible loans to help you meet your needs. In partnership with P P S E slash P E P P Financial Services Corporation, which is PalawanPay. Tala is offering select PalawanPay customers who have not yet created a Tala account, a promotion, a promotional loan or promo loan. And dito sabi niya sa number one, Tala is offering the promo loan of five thousand to verified PalawanPay customers. They will be offered either of the following terms upon application. Special offer one, loan amount five thousand, loan duration fifteen to sixty-one days, daily interest rate niya is zero point two one percent, processing fee is three point nine nine percent, free approved offer. So, dito no, kung siguro kung wala akong Tala account, kasi meron akong Tala account and meron akong loan, current loan doon, and ongoing pa yung loan ko na yon. And naka twenty-one na reloan na ako, na ako kay Tala. So dito hindi na ako pwedeng mag-apply sa kanya kasi nga meron na nga akong account sa kanya. Kahit may offer pa sa akin si PalawanPay na, five, na free approved daw ako ng five thousand. At dito nga sa special offer number two niya, sabi niya dito, loan amount five thousand, loan, loan duration fifty-one to sixty-one days, daily interest rate is zero point three two percent. So medyo mas mahal yung daily interest niya compared doon sa special offer number one. And processing fee is same lang, three point nine nine percent, then free approved offer siya. And then after nun, dito sa number two na sinabi niya, to receive the special offer from Tala that was shown to you in the PalawanPay app or via a direct message like email, push, et cetera, you must use the specific, li-, specific link that was sent to you by PalawanPay. Note, if you do, if you download the Tala directly from Google Play Store, you may not receive the special offer. Basahin muna natin siya guys, no, para mas maintindihan natin. So dito sa number three niya, sabi niya, the offer is unique to you, non-transferable and for one-time use only. Tala reserves the right to deny your promo loan and any subsequent loans, loans if it is found that you shared your link with other users. So number four naman, to avail of the promo, you need to click on the avail offer button to download the Tala app from Google Play Store. And number five, open the Tala app and create an account, then confirm the one-time password and set, set up your P I N.
Sa number six naman niya, sabi niya, this promo is only available for use for users who have not yet created the Tala account. If you have created the Tala account previously, you will not be able to avail of the promo loan. So dito guys, hindi na ako pwedeng mag-apply ng loan sa kanya kasi nga meron na nga akong account kay Tala and meron akong current loan sa kanya doon. And so dito sa number seven niya, once you have applied for a loan, the promo loan of five thousand together with the loan term and service fee shall be shown to you. Number eight naman, you will, you will then be prompted to submit your loan application details as part of Tala's Know Your Client K Y C process. Number nine, please note that your application will still undergo review, review by Tala and compliance with anti-money laundering regulations. Your application may be rejected if you fail the K Y C process and or your application is tagged as fraudulent. At sa number ten naman niya, sabi niya, upon successful completion of the K Y C process, you can avail of the promo loan and disburse it to your PalawanPay wallet. So, pag once na nag-apply ka kay Tala, diretso na siya sa PalawanPay wallet mo yung loan mo sa kanya. And dito nga, no, sabi niya dito ha, sa baba niya, sabi niya, the promo is only valid from September nineteenth, twenty twenty-five to December thirty-first, twenty twenty-five. Loan applications made beyond this period will be subject to Tala's standard loan application process and will not include the promo loan. The promo cannot be used in conjunction with other promotions or discounts. So, dito guys, hindi po siya permanent na nandun mismo kay Tala. Hanggang December thirty-one lang yung kanyang collaboration. Hindi ko sure kung mawawala, kung mawawala na siya sa December thirty-one. Pero hoping, di ba, na magkaroon na rin tayo ng dalawang option kung saan tayo pwedeng mag-apply ng loan kay PalawanPay, either nga kay Skyro or kay Tala. And nung clinic ko na nga yung apply for this loan, doon kailangan mo nang i-download yung application ni Tala, which is hindi ko na nga siya ma-download kasi meron na nga akong application ni Tala at meron akong current loan sa kanya. And naka twenty-one na reloan na yata ako or twenty-two, hindi ko na matandaan, basta, basta ilang beses na akong nakapag-reloan kay Tala and meron, meron akong offer sa kanya na seven thousand. So hindi ko na maipapakita sa inyo yung process ng pag-apply sa kanya kasi nga meron na nga akong account kay Tala. Ayun lang naman yung gusto kong i-share sa inyo para magkaroon lang din kayo ng idea na ako mismo ako nagulat din ako na biglaang nagkaroon ng collaboration si Tala at itong si PalawanPay. If ever na wala ka pang account kay Tala and merong notification sa inyo na pre-approve na kayo ng five thousand kay Tala, try nyo lang mag-apply, malay nyo ma-approve kayo sa kanya gamit si PalawanPay.
Pero dito guys, no, para sa akin, sana maging permanent na si Tala doon sa application ni PalawanPay para magkaroon tayo ng dalawang option na pwedeng pagutangan. In case na disapprove tayo kay Skyro, pwede tayo mag-try kay Tala. Pero para lang sa akin guys ha, sana magkaroon na rin talaga ng loan kay mismo kay PalawanPay. Yung tipo na hindi na siya makikipag-collab sa ibang mga loan application. Sana si mismong PalawanPay na yung magpapautang sa atin. Kasi ako talaga PalawanPay user talaga ako. Ang tagal ko ng PalawanPay user. And lagi ako nagpapa-cash in, tapos ang lalaki pa ng mga pinapa-cash in ko. And then, and then gamit na gamit ko din talaga si PalawanPay, lalo na sa mga pagbebenta ng load kasi medyo mas okay pa siya compared, mas okay pang magbenta ng load compared kay GCash. So sana hoping no na magkaroon na rin ng pa-loan itong si PalawanPay at hindi na siya aasa sa ibang collab. Hindi na siya yung tipo na makikipag-collab sa ibang mga loan kasi sobrang hirap mag-apply sa kanila, lalo, lalo na dito kay Skyro kasi reject nga ako sa kanya. So yun lang naman yung gusto kong i-share. Sana nagkaroon kayo ng idea na biglang nagkaroon ng collaboration itong si PalawanPay at si Tala. And pwede na tayo mag-apply kay Tala using PalawanPay. So yun lang naman. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe. Click, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!